Magandang gabi mga idol. Meron ng lobster. Ayan oh. Tapos yun pa oh, lobster, padikit. Papunta rin dito. Ayun oh, ayan oh, yan, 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 lobster yan mga idol. Ayan, tinatawag dito na pitik-pitik. Pumipitik-pitik kasi yan mga idol. Yan, dumilim na, nag-night vision na yung ating cellphone. Tapos tingnan nyo yan mga idol oh. Napakaraming tamban mga idol. Yan na siya, nagpalayo na, nabunggo na siya sa barko eh. Pag nagbunggo sa bangko, barko, lalayo na siya. Oh, malaki yung isa na yun oh. Ang daming tamban mga idol. Ang kapal, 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 kapal. Ayan. Yung malalaki oh, hinahabol nila yung mga maliliit. Ay ano na. Ang dami talaga mga isda mga idol. Oh. Ayan na yun oh. Yung lobster. Parang mga bituing nagkikislap-kislapan mga idol. Sana all may pabituin. Baka naman. Ayan oh. Napakaraming isda talaga dito mga idol ngayon. Gawa nitong maliliit na isda na yan oh. Yan oh, yung maliliit na yan. Kinakain nila yan eh. Kinakain kasi nila yan mga idol. Dami, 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 dami. Gandang gabi sa inyong lahat. Ayan. Thank you, thank you. Thank you for watching. Laway-laway muna tayo. Andito na si lobster. Paramihin muna natin yan. Mga ilang kwan pa yan bago natin yan makukuhan. Ayan na, tumago na. Thank you. Bye-bye.